Spotted! Magkasama sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial sa Rome, Italy noong September twenty-nine, twenty twenty-four. At ito ang lahat ng latest updates na dapat niyong malaman. Walang anumang kumpirmasyon mula sa dalawa tungkol sa estado ng kanilang relasyon, ngunit tila hindi na maitatanggi ang mga ebidensya ng kanilang closeness. Ayon sa mga ulat, nasa Italy si Richard para sa taping ng kanyang bagong serye kasama si Daniel Padilla na Incognito. Pero habang abala sa trabaho, mukhang may oras rin si Richard para mag-spend ng quality time kasama si Barbie. Isang post mula sa Manila Restaurant sa Rome ang nagpakilala sa kanilang mga bisita noong araw na iyon. Walang iba kundi sina Richard at Barbie. Sa post ng restaurant sa Facebook, makikita ang caption na nagpapasalamat sa dalawa ang kanilang pagbisita. Ayon sa caption, "Thank you Mister Richard Gutierrez and Miss Barbie Imperial for your visit and a quick lunch here in Manila Restaurant." Hindi rin pinalampas ng mga fans ang pagkakataon. Ilang staff ng restaurant ang nakipagpicture sa dalawa na buong pusong pinaunlakan naman nina Richard at Barbie. Marami ang natawa pero hindi rin nawala ang mga komento ng netizens. Isang netizens ang nagsabing, yung niloloki nyo lang tapos pinost kayo ng kinainan yung restaurant, na nagdulot ng mas maraming tanong sa estado ng relasyon ng dalawa. Habang patuloy ang espekulasyon, marami ang kumbinsido na may namamagitan na nga sa kanila. Nagsimula ang usap-usapan na magkasama silang nakita noong August one, twenty twenty-four sa twenty-sixth birthday party ni Barbie. Kasama pa ni Richard noon ang kanyang ina, si Annabel Rama. Hindi ito ang unang pagkakataon na magkasama ang dalawa dahil bago nito, namataan din si Barbie sa burol ng kapatid ni Richard na si Alexa Gutierrez. Sa isang video na in-upload sa TikTok, makikita si Barbie sa group photo kasama ang kilalang social media personalities tulad ni Small Laude at Alice Eduardo. Iba pang mga kaibigan Richard ang nakasama rin sa event at dito na muling nag-init ang spekulasyon tungkol sa kanila. Bukod sa mga event na ito, madalas ding makita ang rumored couple na magkasama noong January six, twenty twenty-four. Unang napansin ang closeness ng dalawa nang maispatan silang nagdi-dinner sa isang gastropub sa Westgate, Alabang. Bagamat hindi masyadong malinaw ang video, mukhang sila nga ang magkatabi sa mesa, kasama ang kanilang mga kaibigan.
Hindi nagtatapos dito ang sightings nila. Noong May twenty-six, twenty twenty-four, nasulyapan muli sina Richard at Barbie. Pero this time, sa South Korea. May netizen na nagsabing nakita sila sa Myeongdong, isang sikat na shopping area doon. Magkasama silang namamasyal at tila nag-e-enjoy sa isa't isa. Sa sunod na araw, May twenty-seven, twenty twenty-four, isang nakakaintrigang Instagram story ang nagdala ng bagong usapin sa kanilang relasyon. Ibinahagi ni Barbie ang isang gym mirror selfie at sa background makikita ang isang lalaki na nag-eehersisyo. Hindi malinaw ang mukha ng lalaki, ngunit maraming fans ang naniniwalang si Richard yon dahil sa mga detalye tulad ng suot nitong black sando at sombrero. Isa pang detalye ang naging palaisipan sa netizens, ang pahayag ni Annabel Rama noong December twenty twenty-three. Sa isang interview, ibinahagi ni Annabel na si Richard ay matagal nang nakatira sa kanyang tahanan sa Quezon City. Ito ay nagiging patunay para sa marami na hiwalay na si Richard sa kanyang asawa na si Sarah Lahbati. Sa kabila ng mga haka-haka, wala pang opisyal na pahayag sina Richard at Barbie tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Ang alam lamang ng publiko ay mayroon ng dalawang anak sina Richard at Sarah. Yun ay sina Zion at Kai. Pero sa kabila ng mga ito, patuloy ang pagsuporta ng fans kay Richard at Barbie na umaasang magkakaroon ng mas malinaw na sagot sa mga susunod na araw. Habang wala pang kumpirmasyon, abangan natin ang susunod na mga kaganapan tungkol sa sweet moments ng rumored couple na ito. Tuloy-tuloy ang mga sightings at tiyak na marami pang fans ang mas magiging curious sa kanilang love story. Stay tuned dito sa Kita-Kits Showbiz Channel para sa latest updates. Salamat sa panonood mga Kakita Kids. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga latest chika tungkol sa paborito nyo mga artista, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga bagong balita. Kita-kits ulit sa susunod na Showbiz Chika dito sa Kita-Kits Showbiz!